Hi guys! For today's video, pupunta kami sa Recognition Day ng mga kids. Ayan. Ni Ingrid tsaka ni Ish. Kasi meron silang award tsaka honor. Ayan.
Ganda ni nanay. Si nanay lahat aakyat ng lahat ng award.
Ako ang gagraduate.
Graduate si nanay.
Ayan. So, yun lang guys. Let's go! Ayan guys, nandito na kami sa SM Baliwag. At nakatulog si Billy. Ayan. Ayan. Billy, gising na! Ayan, gigisingin lang namin si Billy or bubuhatin na lang ni Tatay.
Buhatin ko na lang.
So tara na, baba na tayo.
Ingrid, Ish, Billy.
Hi guys!
<laughs> Nanay.
Hi guys! So, ayan guys, nandito na kami sa event center. Ayan. Si Billy. Ayan, sila Tatay, si Kuya Renan. Ayun, si Nanay, tsaka si Iya. Ayan, sila Ingrid and Ish. Maaga pa kami. So, 2 p.m. pa ang start. Parang 1:30 pa lang. Ayan guys. Ayan. Ayan, mag-start na yung program. Ito si Ate Ingrid. Ingrid! Hi! Hi! Hello! Ayan, so yan, start na. So, si Ish ata nandun sa bandang harap. Somewhere there lang. Guys, happy ang mga kids. So, nandun kami sa dulo. Kasi hindi namin makikita yung sila Ish. Pag dito kami sa may bandang gilid, nabablock ng poste na yon. So, ayun sila. Ayan guys. Ayan sila. Hello!
Yan sila Irish. Reception award.
Payongayong Victoria Irish N. With honors, Model for Obedience, Model for Helpfulness, Model for Generosity, Best in Math, Best in Filipino, Best in Araling Panlipunan, Best in Computer, Best in Religion, Joel's Publishing House Leadership Awardee. Rasco Blue Priga R.
Ayan. So, tapos na yung recognition. Superb ang award ni Ish. Ayan, ang dami. Ang dami, ayan. Si ate din, meron siyang 3 award. Ayan. So, kakain lang kami dito sa Tokyo, Tokyo. Ayan. So, iniintay lang namin yung aming food. Ayan, wait lang natin yung food. So, ayan na ang aming food. Beef misono and chicken karaage. Let's eat. Ayan guys, bibili lang kami ng tsinelas ni Billy. Kasi sumakit yung paa niya sa shoes. Ayan. Go, Billy. Wow, ang ganda. Anong napili ni Billy? Barbie. Ayan. Ayun yung may flower-flower. Maganda. Billy, ano? May flower. Pili ka, Billy. Ayan, parang fairy. Oh. Pili ng shoes. Ay, slipper. Oh, Billy yan, oh. Cute.
Wow, ang ganda.
Kasha?
Siya ba, Billy?
Kasha ba? Suot mo, suot.
Ayan. Okay. Opo daw. Okay. Uy, ang ganda naman ng fairy.
Wow.
Ang ganda ng tsinelas. Oh, yan yung nabili niyang slipper. Oh, uy, may flower pa. Oh, ang ganda. Wow. O, tara.
Kiss bump.
Butterfly Billy. Boom. Yung hair, yung hair. Toink, toink. <laughs> Let's go.
Let's go.
Uy, let's go. Oh. Ang ganda. Tara. Ayan na. Ang mga kids. Si tatay. Oops.
Uy, ikaw naman. Nay. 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 Hi, Ish. Wow. Sakit ba yung batok mo? Oh, what's that? Baunan. So magkano?
I get this one. Daddy, make this up. This one, please. Ito.
What's that?
Ito, please. Open this. A door, please. Ito.
Eh, bibilin mo na yun bago mo i-open.
Okay.
Bait ah. Ano, Nay? What are you saying? Pagtapos na yung isa. Oh, yun, bigay mo. Bilis.
Yung kanina pa, 20 po.
Pakita mo yung bibilin mo, Billy.
I want this one.
What's that?
Daddy, what toy?
You want toys too? Ayaw mo na niyan? O sige, you pay for it.
Kaso ma'am, hindi po ba kayo makapalit yung sobra sa kanya? Ito. Meron po kasi kami sumunod po ito. Ito masyadong
O ayan, lakad ka na. O ayan, bigay mo, ayan na. Ay, wala pa pala, Billy. Bilis. Ayan na, bilis. O, bigay mo yung plate mo. Ah, wala. Ayan na yung plate mo.
Ayun na, bunso. Thank you. Uy, very good, ah, peace bomb. Boom. Toink, saan ka dumaan? <laughs> Diyan ka dumaan.
And then you I get this
Patingin nga. Patingin nga. Patingin. Galing ah. Ate, ano gawa mo?
Yayaw na ba? Yayaw ako ato. Yayaw.
Ano na yan, Chiki? Chiki the chick?
I can't open my door.
Is that yours? Open natin.
My door.
Wait. Oh, patingin ng toy mo. Plates yan, di ba? Wow. Pakita mo kay nanay. <clears throat> Miss. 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 Miss, ano gawa mo?
Bye, come on. Come on, Dada.
<clears throat> Why? Saan ba pupunta? Malaglag na yung egg mo. Billy, nalaglag egg mo. Billy. Billy, nalaglag yung egg mo. Yung egg mo nalaglag, oh. Billy. Billy, nalaglag yung egg mo.
Bye.
Oh. Halika na rito.